Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngayon po ay ika twenty ng February. Ang oras po natin ay nasa mga alas tres na po siya ng hapon. Tayo po ay on the way sa Hamad International Airport. Kasi po may magbabakasyon na isa nating, siya po ay si Percival Juelo as Ustads Jamal. Alas otso po ang kanyang flight, kaya ihahatid po natin siya. At ang ating mga kasamahan ay nandito po si Ustad Mex, si Brother Saud, at saka si Tapa Boy, ang batang palaboy-laboy. Ah, ngayon, nasa kahabaan na po tayo ng Coastal Road. So, tamang-tama lang po ang oras natin na magpang-abot tayo sa airport lahat. Iyon po. Okay, bye-bye.
Abdurrahman bukas.
Hindi rin kasi natin hawak ang ano eh. Hindi natin hawak ang panahon ba? Tapos wala, hindi natin maano, mapakinggan yung magandang mensahe mo bukas. Kaya kailangan nating anuhin yan. Yung ano, yung pera, nandyan lang yan, madali lang kitain yan.
Sino nagsabi sa'yo maganda yung bukas, Abdurrahman?
Pero yung ano, kasi pinaghandaan yan eh. Nagre-research tayo dyan eh. Nag-i-interview tayo ng ilang mga ano eh. Na- Nag-i-interview tayo ng ilang ano eh.
Sir, sir, sir. Sorry, sir. Sorry, sir. Magbubog ka din.
Gaganti yan.
Di yan, di yan. Rock and roll yan, sir. Hmm, togel pala yun. Sarap sa inyo, ha?
Yan ang Martial.
Yan yung building na yan. Diyan ho gaganapin ang Istiqbal Ramadan bukas. At isa sa pangunahing uh, speaker natin ay ang inyong lingkod, Al-Mesri Kunting.
So, kailangan guys, manood tayo. Ah, makinig tayo pala. Ayan guys, so, sa labas ng palasyo, may ano, mga, ay, camel pala yan.
Why are they all riding?
May mga kamelyo.
Para sa'yo na.
Hmm. Tuwing hapon yata yan sila lumalabas guys.
Cuando uh, White House
Hmm.
Ayan sila oh.
Hindi na to, hindi pa tinadhana.
Ha?
Hindi pa tinadhana.
Tama. Kasi pag tinadhana na yan, wala nang pipigil dyan. Tuloy-tuloy na yan. Bigla na lang yan ano.
Abdurrahman, April yung schedule ah.
Sa alin?
Mga umrah.
Anong ano, anong ilang araw yon?
Mga five to seven.
Oh!
Eid yan, Eid, Eid.
Ah, Eid.
Oo.
<laughs> Sa sampung araw yung ano ni Abdurrahman.
Ah, ayun.
Wala, wala kang pasok.
Punta tayo dyan, siyempre, inshallah.
Oo, wala kang pasok dyan.
Walang pasok.
Oo, wala kang nang dadahilan dyan.
Alhamdulillah.
Nag-iimbita nga si Doktor eh.
Si Doktor.
So ito na guys, malapit na tayo sa airport, Hamad International Airport. Ilang siguro ilang minuto na lang at nandoon na tayo.
Ayun na airport, airplane.
Ayan na, may eroplano na nga ano eh, bumaba oh. Kitang-kita ko. Oh. Ayun oh. Kita niyo yun guys, eroplano guys.
Ito.
Yo.
Qatar
Shout out nga po pala kay uh, founder Benny Ligaspi.
Shut.
At sa mga admin dyan, Amy Abay Mareno,
Ah.
Rod Sayuri Rodriguez, Eileen Malabago, at saka kay uh,
Vlogger talaga to si
Ali, uh, Aloysians. Aloysians. <laughs> Kalimutan ko. Okay po.
Nak. Tugkaw?
Ayan na guys, sa uh,
Jamal Boy.
ilang segundo na lang, nandito na talaga tayo sa airport.
Yan, yan, yan.
Ito.
Yan at saka yung oh, yan.
Yan po, at saka yun na.
Tapos yung
Inihanda na yung mga gamit sa pang-interview portion.
yung ano, wire.
Yan.
May wire dyan, may wire.
So, yun na yung ano, airport. Kitang-kita na. Tanaw na tanaw na. Ang ganda ng airport guys na. May mga ano sa gilid.
Yan.
Oh.
Ibalik mo yung plastic ah.
May mga... Tapos yung bilog na nakikita nyo guys, ano yan, uh, masjid.
Metro.
Balik lang lahat ko. Tapos
Tapos may metro dyan sa loob.
Tapos may metro pa dyan guys. Diyan sumisimple si Abdurrahman. Ayan guys, pagpapasok ka ng airport, mayroon ka ring babayaran dito.
yun na lang.
Kukuha ka ng ano dyan, oh. Kukuha ka ng card mo dyan guys. fifteen real per ano, every hour. Pero pag hindi ka abutin ng isang oras, wala naman bayad.
thirty minutes.
Ay, thirty minutes, hindi ka abutin ng thirty minutes, wala kang bayad.
Ito, hindi na dadalhin.
Uh, pero pag abutin ka ng mga ano, oras, ayun, uh, fifteen per hour.
Hindi mo dadala. Diyan na lang. Para maganda siya.
Ayan. Ayan ho. Yan yan. Hmm. Tapos dyan kukuha ng card. Ayan yung card, oh, hawak niyo yan. Nandito na tayo sa
All of it.
barking, barking. Barking area, barking. Yan. Ah, siyempre, doon tayo sa malapit sa ano guys. Malapit sa entrance. Yan yung mga technique dyan. Yan. Kita nyo? Dito na tayo. Yan na yung mga entrance. So hanap lang tayo ng medyo magandang barking.
Donation. Mga pang walang magandang barking.
Ito.
Uy, Tito.
Ayun, kita, tito.
Oh, huwag mo pa.
Okay, nandito na tayo. Okay, papasok na po tayo. Makikita na natin sila Ustads Jamal. Hindi pa dumating. Dapat na dumating na sila. Ah. Ustad Bakri pa lang ano niya. So ayan na po sila. Pero wala pa yung ano.
Dito, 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 dito. Bilisan mo, dito, dito. Dito, dito. Bagal naman ito.
Yung dalawang vlogger magmi-meet.
<laughs> Namalay ko.
Tagal mo nagbakasyon na.
Alhamdulillah. Oh, taga Riyadh ka na pala.
Assalamualaikum.
Jamil Riyadh. Assalamualaikum.
Nasa akin ang ano nila ititulo.
Ayun.
Ah, dumating na po ang, ang ano, ang pa ang paalis. Dumating na ang paalis.
Dumating na ang paalis, ha? Buhay uli si ano eh. Si Francis M eh.
Ayan na. Dumating na si Ustad Jamal. Yung paalis natin. Assalamualaikum, Ustad.
Inshallah. Ustaz.
Assalamualaikum, Ustad.
Salam. Oy, nandito ka ba?
Kumusta?
Saan ka nagpupunta?
Ah, ako.
Pagagalitan niya.
<laughs>
Pagagalitan niya kita eh. Saan ka ba nagpupunta? Saan ka nagpupunta?
Dito lang ako.
So Ustaz, syempre ayaw namin mawala yung uh, panahon na lilipas na lang na hindi kami makakuha ng aral sa iyo, no?
Allah. La ilaha.
Lalo-lalo na sa mga oras na ito na napaka-importante sa amin, pati na rin sa mga dadatnan mo doon sa Philippines. Uh, unang-una, ano yung isa sa pinakamananatili mo sa Qatar? Number one learning na pwede mong iwan sa aming mga
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Al sabar sabar.
mm.
Sabi nga nila ang sabar na nilikha ng Allah na walang kasama. Dahil ang sabar, uh, uh, siya ang nilikha ng Allah na isa at sinamahan siya ng Allah. Inna Allaha ma'as sabirin. Kaya kasama ng Allah yung mga mati matiis. Alhamdulillah.
So dahil papaalis na po kayo, no? Uh, ano yung pinakamagandang memory naman na nakuha mo sa jamaa na to?
Allah.
Uh, <laughs> isa lang.
Yung jama, isa lang?
Oh.
Alam ko meron ko sa sandalan.
Allah.
Ano Ano?
Ano daw? At last na tanong.
Ano?
Meron sasandalan.
Sasandalan ka daw.
<laughs> Last na tanong. Ah, ano yung maiiwan mong payo sa amin na nandito pa kami? Ano yung pwede mong sabihin sa amin para gawin namin?
As-sala, as-sala, wa ma malakat aymanukum. Kasi yung sala talaga yung uh, nawala sa ating nasyon, kaya yung nasyon natin ganito. Kaya pag nagbago yung mga uh, pag-unawa natin kung ano yung sala, magbabago na yung, yung nasyon ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yun yung uh, nasallahu sadad wa tawfiq wa na'ud wa na'udhu billahi min syarri anfusina walhamdulillahi rabbil alamin.
Oh, oh, umalis ka na, umalis ka na.
Pwede na, pwede na.
Pero tawag talaga na ano yan.
Ayan. Karak chai.
Tawag talaga nasa loob ng damit niya.
Yeah. Ayan, nausok pa oh.
Ilang months daw siya doon? One month lang.
Mahal ng karak dito, siyete sa airport.
Ano siya?